Sa kaugnay na balita, nanindigan ang militanteng grupong Bayan Muna na hindi sapat ang alok na refund ng Cebu Pacific kung di dapat itong mapatawan ng parusa na idinulot nitong perwisyo sa mga pasahero ilang araw na ang nakalilipas sa N A I A Terminal three. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Iginigiit ni Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares na patawan ng kaukulang parusa ang Cebu Pacific kaugnay ng pagkakastranded ng maraming pasahero noong December twenty-four hanggang twenty-six sa N A I A Terminal three. Ayon kay Colmenares, hindi sapat na i-refund ang pamasahe ng mga nagrereklamong pasahero at dapat isailalim sa investigasyon ang kumpanya. Dagdag pa nito, hindi rin dapat makaligtas sa pagsisiyasat ang Civil Aeronautics Board o C A B dahil sa kabiguan nitong protektahan ang kapakanan ng airline passengers. Sa pagbubukas ng sesyon ng Kongreso sa Enero, isang resolusyon ang ihahain ng mambabatas sa Kamara upang magsagawa ng investigasyon. Ayon kay Colmenares, bukod sa mahabang pila, delayed na flights at overbooking, iimbestigahan rin ang canceled flights, mahal na rebooking fees at penalties. Pinuna rin ni Colmenares ang ginawang pagkansela o pagpapalit ng schedule ng flights ng Cebu Pacific at ang mataas na singil sa tax at surcharges, gayon din ang hindi paggamit nito ng passenger tube na binabayaran ng mga pasahero. Umaasa ang kongresista na magkukusa namang mag-imbestiga ang Committee on Transportation ng Kamara kahit nakabreak ang Kongreso. Ayon naman sa Malacanang, hindi ikinatuwa ni Pangulong Aquino ang nangyaring pagka-delay ng flight ng mga pasahero ng Cebu Pacific.
Yes, certainly.
About it?
Siyempre, I mean, it's a it's a time to go home and be with your loved ones, di ba? And certainly, um, kaya nga ang Cebu Pacific, eh, titingnan nga kung ano nangyari dito sa Cebu Pacific. Mukhang walang ganong klaseng problema sa Philippine Airlines eh.
Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.